Good morning guys. So for today's video, so panibagong araw, panibagong pag-asa na naman guys. Kasi maganda-ganda yung panahon. Madaling araw nga pala dyan guys, mga four thirty kami nakaalis, kaya nagmamadali kami dyan. Ayan, apat pala kami dyan kasama si Manong, tapos yung isa kong bayaw, si Eloy. Yun, siya ang nagdadrive ng pambot, tapos si Papa. Nagdala na rin kami ng cooler guys, kasi baka makaisda kami. Kasi dadayo kami sa kabilang isla. Doon kami mangunguha ng isda. At mag-aambush lang pala kami dito guys. Kaya abang-abang na lang kayo, abang-abang na lang kayo dyan guys. So let's go. So yun na nga guys, nakarating na pala kami dito sa pag-iispatan namin dito sa kabilang isla. Kaya dali-dali kagad inaryahan ni Manong. Kasi malapit na pala dyan lumiwanag, sumikat yung araw guys. Kasi hindi pwede na maabutan kami ng sikat ng araw, hindi na kami makakapag-ambush. Kasi dahil sa yung isda is uh, lagi nasa malalim, hindi siya nagpapaibabaw. Kaya nahirapan kami pag umaga, hindi namin masakop yung isda. Kaya ito na lang yung ginagawa namin pag madaling araw guys. So mamaya guys, update na lang namin kayo kasi hindi ako makakapag-video pag magbira kami mamaya. So let's go guys. Dito guys, tinignan muna namin yung lambat namin kung pumasok ba yung isda. At ito na nga yung nangyari guys. Inikot-ikutan na namin yung lambat namin kasi maraming pumasok sa lambat namin sa ginawa namin pag-ambush ng madaling araw. Kaya yan guys, inikot-ikutan talaga namin at hindi nga pala kami nabigo dyan na dumayo pa kami dito sa kabilang isla para dito kami manguha ng isda. Kasi doon sa amin talaga guys, doon sa malapit sa amin is uh, wala talaga nagpapakita na isda talaga. Kaya napag-isipan namin na dito na lang kami sa kabilang isla kami dumayo para manguha. So yan guys, abang-abang na lang kayo dyan. Dito guys, hindi pa kami na kontento dito. Binulabog na namin yung mga isda para talaga sulit yung pagpunta namin dito sa kabilang isla. Kaya at, at hindi na nga pala, hindi naman pala kami nagkamali sa aming desisyon na pumunta kami dito sa kabilang isla kasi talaga napakabait naman talaga ni Lord dahil binigyan tayo ng blessing at maraming marami kaming huli dyan guys, kahit ambush na yung ginawa namin.
Dito guys, ako nga, ako na pala yung pinadala dito sa pambot kasi hindi naman ako nagkilaw. Kaya ako na yung nagdala ng pambot kasi si Eloy magkikilaw. Kaya syempre busog naman tayo, kaya hindi ako nagkilaw dyan guys. Kaya ang ginawa ko, ako na lang yung pinadala ng nagdala ng pambot habang pauwi kami. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat at sana nagustuhan nyo yung aming video. God bless po sa inyo at syempre salamat po sa Panginoon dahil meron na naman kaming kuha. At syempre salamat sa mga ating solid subscriber natin dyan at sa mga bagong subscriber. Shoutout po sa inyong lahat at God bless po sa inyong pamilya. Maraming maraming salamat guys.